Ikaw na lang ba palagi ang naghahabol sa partner mo? Yung sobrang mahal na mahal mo siya at hindi mo kaya na ikaw ay mawalay sa kanya. At dahil sa sobrang mahal mo siya, ay ikaw tong sobrang nababaliw sa kakahabol sa kanya. Pero ikaw ay baliwala lang niya. Gusto mo ba na mabaliktad ang sitwasyon na siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo? Pwes, gawin mo itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat, kahit anong kulay ay pwedeng gamitin, at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ikaw na naman ang mababaliw sa kakahabol sa akin. Isulat mo lamang ito ng tatlong beses at dapat isulat mo muna ang pangalan at apelyido niya tsaka yung hiling at isulat ito ng tatlong beses. At pagkatapos, kumuha ka ng kaunting asin at isang butil na bawang at ilagay ito sa papel na sinulatan mo at balutin mo lamang ang bawang at yung asin. At pagkatapos mo nang mabalot ito, kumuha ka ng plastic o ziploc at ilagay mo itong ritual at dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. Tiyak, siya na naman ang mababaliw sa kakahabol sa'yo. Wala na po kayong kailangan pang banggitin o ibulong na spell. Basta gawin itong ritual na tama ang pagkagawa mo. At itago o dalhin itong ritual hanggang kailan mo gusto. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.